Nakalaro.
Yes.
Ah,
Unang nahuli sa Makati.
ah, okay.
Dito yung ginawang ano, sixteen floor na.
Sixteen floor?
Isang ano, sir?
Ah.
Isang ano, sir? Isang van.
Ah.
Isang sasakyan.
Good. So, isang twenty-three kilos, saka fifteen?
Yeah, opo.
sixteen. Oh, hindi na pwede. Hindi na pwedeng.
Yeah, yung ano, ilan lang ang ano.
Ah, maganda yan.
Wala naman na masyado. Baka makontain yung ano.
Oh, congratulations!
Yorme! Congratulations!
Congrats!
Congrats!
Si Vice Mayor.
Hello po, good
Oh, parehong-pareho.
Pareho.
Ng eight media Malamang.
Dito galing yun.
Ayun yung pinag-uusapan namin na yung isa pinupunta ng mga, mga kinakalat nila.
Ito, ang ano naman ito, yung huli namin last week na one hundred seventeen kilos sa Cavite. Meron pa rin thirty-eight kilos na nahuli naman sa Parañaque. Iisa lang sila.
Pare-parehong branding,
yung, oh, yung nakuha sa Parañaque, yun yung may-ari ng ano ito, bahay, yung condo na ito.
Oh.
Ngayon, merong fifteen dito, tapos sa baba, sa parking, meron siya sasakyan eh, high ace eh.
May laman din.
twenty-three. So, thirty-eight kilos lahat ito. Doon sa nahulihan ng thirty-eight kilos din, ha?
Opo, sir.
Ng uh, taga ano. So, sir, sinasabi
Congratulations.
Regional Director po ng P D E A R O N C R, sir.
ko nga Kay Didi, na yung nakuha nyo,
Anak lang, apo.
Natarya-tarya na yun.
Ah, naatado na nila.
Natado na.
And this about to be redistributed.
Oo. Yung malaki yan, bulk siya eh.
Ah.
Tapos, tsaka siya gaganunin para umabot na sa street.
Hmm. Pareho, yung, yung nakuha kanina, isang green, isang mapusyaw na
Na yellow, may yellow eh. Tapos ito yung orange. Yan yung Yan yung may eight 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 na.
eight eight eight, sir. Baka naripak na yan, sir, Mayor.
Hindi, yung ano, from nabuo. Tapos meron din loose.
Ah, ah, naripak na yan.
Oo.
Baka adulterated na rin yun.
Oh, may, meron na siyang mga loose.
Ah.
Yun na yung mga fifty percent na naman. So ito kasi Mayor, mga Pure ito, one kilo.
Pure.
Magagawa mo yan, two kilos yan.
Anong lalagay nila? Pulbos?
Mga Ano lang, yung iba.
Chemical din? Extenders.
Extenders.
Extenders pa, sir.
Iba tao sa kilikili lang yun.
Opo, opo.
Eh, sinisingot na rin <laughs>
yan. Extenders sa Mayor.
Kaya, kaya yung tumitira, may kilikili.
Na-process ito, no?
Ah, ah, Ito po natin.
Na-process yung
Pabuksan natin. Pabuksan natin yung ano.
Ah, search, searcher, searcher.
Congrats, ha? Galing ng P D E A.
Ah, mag-ano ka nga ng isa?
M P D.
Joint effort to, Mayor, sa P N P at saka P D E A.
Oo nga. Sir, kunin ko lang po yung Ano?
Buksan mo, ano? Yes, sir, yes, sir.
Ah,
Turo mo lang, sir. Huwag hawakan. Turo mo, sir.
Ha?
Turo mo lang. Pabuksan muna natin.
hindi, hindi. Hindi natin clearance sila.
Hintayin natin si searcher. Yan, sige.
Uh,
Ganunan mo ng isa.
Ah, sige nga.
Ipakita mo yung ano, yung etiketa.
Na-process mo naman na eh, no?
Paglabas natin dito,
Ay, yung ano lang, tanggalin mo lang ito. Ah, yan, yan lang.
hindi, pati bukas, buksan mo.
Yung brand, no? Talagang brand nila, no? eight eight eight.
Sigurado meron ding eight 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 sa loob yan, Mayor.
Sigurado yan. Magpatuloy ako pag walang eight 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 yan.
May eight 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 yan sa loob.
Talagang yan ang ano nila, no?
Yung signature yan, producer yan, Mayor, para yung quality.
Kasi ito, pwedeng palitan yung case. Pero yung nakabalot ng shabu, na vacuum pack, yung nakalagay
Talagang na sa kanila galing, hahanap-hanapin yun.
maganda dun sa ano, doon ka, oh.
dyan batch na eight eight eight.
Parang yung ano, yung uh, yung isang ano, yung Blue Magic noong nineteen eighties.
Ayan, yan.
May brand.
Branding eh.
Oo, branding.
Oy, pwede ako, anong klase? Yung Blue Magic.
Oo, branding.
Oh. Yan. Ganito rin dito.
Wala ang gunting doon. Wala tayong gunting dyan.
Okay na po, ma'am. Okay na yan.
Okay na.
Good job, ah.
Matagal na po silang minamahal.
Opo. Uh, sila Aubrey yan. Almost three months na.
Saka naka-Copeland ito, ma'am.
So tama talaga yung assessment mo kaninang umaga na may tutuntunan tong mga lokong ito.
Yun.
Yun, yun yung sinasabi namin, Mayor.
Yo! Kasi ito, yung lalagyan niya, Mayor, pwedeng palitan eh. Pero hindi niya pwedeng palitan yung loob. Pag hindi na siya na-vacuum, hindi na tatanggapin niya ng, ng uh, bibili.
As
So pag sinabi, anong item yung gusto mo? Yung, yun yung eight eight eight.
Sabihan ko, sir.
Nakamask na ako, ang tapang pa ng amoy.
For in, uh, kung, sir, naka-video kasi yung hahawakan, bawal sana hawakan, sir, pag ano.
Ah, ano ba?
Hindi na, wag na.
Walang na, ayan. Kasi baka ma...
Sir, yan yung ating
Ayan o, ito, ayan, ayan o.
Ayan, oh, ayan, oh.
Tapos yan, inilabas na yan, ito, naging ganyan na.
Street level na to. Street level na.
Street level na to. Actually, ano pa yan?
Parlor ang pinagsimula ng pag ano, paghanap.
Ah, gano'n?
Uh, hanggang nasundan, hanggang nasa ang baho, no?
Malate, Manila na lang.
Mabaho po yan, Mayor.
Ang baho talaga.
Ah, ano yung kamay ni Mayor?
Ang baho talaga.
N J M A kasi sa briefing na lang.
Sir, meron din doon sa baba, sir.
Meron tayong
Oh, sa kotse.
Yes, sir.
thirty-three doon.
Okay na yan.
Congrats! You save the community of uh,
Ay, hindi lang community na.
Picture na lang siguro.
thirty-eight plus eight plus eight, parenthesis na pwedeng Maynila, pwedeng Metro Manila, o pwedeng bansa.
Oh. Pero yan, lalagpak yan dun sa barangay na hindi pa natin nakiklear.
Talaga?
Oh, kasi sila may adik pa dun eh.
Sila ang ano. Ah.
Hindi yan lalagpak doon sa cleared na natin na barangay. Ito lalagpak ito, sigurado yan doon sa hindi pa natin nakiklear.
Good job. Thank you po, Mayor. Good job, good job.
Ano, Mayor? Sa baba tayo?
Halika, tirahin natin sa
Sir,
Parang normal na mumuhay ng mga loko, no?
oh, Mayor.
Opo, picture tayo kay Mayor.
Sir, akin na.
Okay.
Picture na tayo.
Tara tol, una na tayo sa atin.
Kasi sa Manila kami.
Ah, unang nakita kita, doon pa nung nag, nag-ano pa ng youth summit niyo pa dati,
Yes, sir. Yung D Y, sir.
Yung picture
Yes, sir.
vice ka pa rin eh.
na yan?
Yes, sir. Opo.
Ah, ito, ito.
Yes, sir.
Sabi niya, hindi pa kami nakipagkita ni Mayor eh.
Yan.
Ma'am, ikaw ma'am.
One, two, three, smile. One, two, three, smile. Thank you, sir.
Pero namumuhay sila kasi parang uh, squatter.
Okay.
Eh.
Sir, post natin yan, sir. Video tayo, sir.
Sir, dali.
Sir.
Okay, okay, okay.
Babayad ako ng pesos, pare.
Yeah, yeah.
Kasi yung bag.
Copy, copy.
Sige po.
Gentleman's agreement. Agreement, copy, copy. Yung bagong bili nila, Chrysler.
Ayan, o.
Yun yung binagsak niya.
Hindi, hindi. Dito muna, dito muna.
Sir, excuse me.
Muna kami. Oh, sige po. Susunod kami tayo.
Tangina mo, Jimmy.
Ni R D.
Ay, umaga.
Sorry, sir. Sorry, sir. Babayad ako ng pesos, ha. Sorry, sorry, sorry.
Sir, photo, photo.
Alam namin na yung
Ulit, ulit.
Opo, opo, opo. Promise, sir. Sir, galing. Yung control yan. Bahala kayo magtanong dyan.
Sir?
Sir. Si D B.
Si Mayor.
Sir, sama natin si Sir Ted.
Ano yan?
Tsaka si ano?
Sir, dito sir.
Ano yan?
Sir.
Ah, excuse, excuse.
Sir, dito, sir. Si, ano, Tito Greg.
R D.
Si R D.
Sir.
Sir R D.
Nahuli kayo.
Oh, sir.
Kala ko. Ah, hina ang radar.
Galing kami sir ng vaccination sa probinsya.
Oo,
Oo nga eh.
Teka, teka lang ha, teka lang ha.
nga nga, no?
Ang ganda.
Teka lang, teka lang, wala pa ko yung radyo.
Oh.
Upo ka D J, upo ta.
Sir, pulo tayo, pulo tayo, pulo tayo.
Teka lang.
Pumasal kami ng drugs.
Ang bangki pala nito sa hapunan.
Turo natin, sir. Turo natin tatlo.
Sir, sir.
Sige, sige, sige.
Mayor, turo natin.
Palo-palo ka pala to.
Kanina, inalmusal natin.
Oo nga.
Ito pala yung tanghalian.
Bibitaw rito ha.
O yung hapunan, nasa baba.
Pambu pambukas na yun, Mayor.
Sige.
Naging huyo yung ano nyo kanina umaga, ha?
Oo, naging...
Chong.
Galing, galing.
Konti lang yun.
A good day for the country. A very good day for the country. With all honesty.
Ay, si Alvin pa lang.
Laking bagay na.
Mm.
Okay.
Congrats, ha? Congrats sa inyo.
Congratulations sa inyo. Very good.
It's okay. Don't worry. May nahuli kami drugs eh. Dito sa building.
Kuya Jun.
Buting tao naman kami.
Oo. Malalagay ka sa ayos dito. Billion. Malaking dent. It's really a big dent for uh,
Talagang eight eight. Ala, ako na to ah.
Congratulations sa inyo.
Nabuksan na nila to, no?
Yes, sir. Process na, no?
Napaglabas na sila.
Ito yung kotse.
Yan, sir.
Ay. Imagine. Yung ano nila, kotse nila.
Chrysler tsaka
Ah, nakuha na.
Kasi ginagawa nila,
May susi
na sa kanya susi. Ano na, pwede na. Kukunin. Ba, hindi, bago na, padala mo na.
Ito mayor. Oo. Maganda rin itong building. Kaya wala silang
Papasok ito. Tinitingnan ng babasa.
Ilan, ilan po to? twenty-five twenty-three, no? twenty-three plus fifteen. twenty-three plus fifteen, thirty.
thirty. Plus eight and a half.
Sir, di marunong sa math si ano?
Saan kayo, ma'am?
From Mayor's Office.
Mayor.
Ni Regional Director Alvarino, ma'am.
Yung wala pong banggitan ng yung wala pong banggitan ng ng condo.
Siya kayo sa pagla-live.
Si boss ko kasi nagsabi na.
Ano mo yung ano? Ganun mo yung
The best D P.
Sir, sir.
Kayo ha?
Huwag lang hawa. Huwag yung... Huwag yung lang ano yung ano yung hawakan mo. Laki oh.
Ayun, may T V. Ayun pala T V. Buti na may T V.
P D E A R D. Ito pare, ito.
Ang layo.
Yan doon sa likod.
Eds.
Yan, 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 Didi, diyan ka lang.
Oo, puto natin para ano. Ito ko eh, oh. Dito na sir, oh. Yan, ganyan na, sir. Pakitayo mo na, sir. Ulit, ulit. Ulit daw, sir, oh. Kailangan ko yung radyo.
Ang bilis ng ano mo.
Kaya nga eh. Radar, radar. Bilis ha. Sipag mo.
Hindi na makatayo ito eh.
Huwag mo na i-focus pa na si
Ayun, oh.
Sir, isa pa, sir.
Sir, dito, sir, oh.
Ah. Sir, dito, sir, sir. Sir,
Sir, sir, dito.
Sir, magkano lang kayo, sir? Ano ni...
Puta ka rin.
Salamat po.
Tayo lang.